Anak, nagbuwad kas init, anak. Ha? Nagbuwad kas init. Yan, napakainit guys, oh. Napakainit ng silaw ng araw. Yan po, ito si Papi guys. Dali nga rin, dali dire. Papi. Shh. Shh. Ah, dire, ah, dire, ah. Bye-bye. Papi, ah. <laughs> Ay, yan, ang saya ni Papi guys na nakalabas po siya guys. Ito po ang aming lugar. Ito po. <laughs> Hala. Ana lang ang bibi. Narbay dako kay kuan diri anak. Ana lang ang bibi ha. So ayan guys, nandito po kami sa labas ni Papi. Ayan, yun po ang aking mga bagong tanim na halaman oh. Yan po guys. Good morning, good morning. <laughs> Hello guys, good morning. Nandito po kami sa labas ni Papi ngayon. Ayan lang po kami ng preskong hangin guys. Pinalabas ko muna saglit si Papi para makalanghap ng preskong hangin kasi kami guys, mayroon po akong dinaramdam at ganoon din si Papi, mayroong dinaramdam. Nandito kami sa labas. Good morning. Samahan niyo po kami guys. Ito po. Ito po. Yan po si Papi. Ito po ang kagandahan po sa bukid guys. Yan. Si Papi, oh, ito na siya paingon mga palangga. Oh, Papi! Shh!
Yan. Ito po ang aking anino, guys, oh. Yan. Ito po ang karsada sa aming lugar, guys. Kahit bukid po ang amin, mga palangga, pero ayan, maganda pa rin ang aming karsada. So ayan po, guys. Good morning, good morning. This is Puppy's update. Thank you for always watching, guys. Good morning, everyone. Napakainit, guys. Dito po kami sa karsada. Wala pa naman sasakyan na dumaan, mga palangga. So nakapabor kog vlog, guys, diri sa gawas. Yan po. Tingnan niyo po ang kaulapan, oh. Ang ganda. Ang ganda po ng kaulapan, guys. Yan, oh. Napakaganda po ng ulap. Yan, napakaganda po talaga, guys. Yan, good morning, good morning. Ito po ang kagandahan ng aming lugar, guys. Pape! Pape! Dito muna ako magtambay, mga palangga. <laughs> Diha lang ka, diha lang ka. Lay down, lay down. Lay down.